Actually, dito yung nawala yung aking wallet. Na ayan guys, oh, pero nabalik, eh, diba? Diba guys, ayan oh.
Hello guys! For today's video, nandito po tayo ngayon sa loob ng M T R. Pauwi na po, galing na naman sa Bicol. So gabi na, kaya oras na naman ng ating pag-uwi sa ating mga amo. So guys, maraming salamat sa inyong support sa aking YouTube channel. Thank you so much sa aking mga subscribers and commentator, followers. Maraming salamat guys. O, nang, ayan na guys, nandito na tayo sa Central. Dahil dito man ako nakatira, galing po tayo sa Kennedy Town.
Hi guys, time on, ano na naman, time guys, uwian na naman.
Guys, maganda talaga dito sa Hong Kong. Kaya kung gusto nyo mag-abroad, dito na lang kayo kaysa Middle East. Kasi dito ay ma-enjoy nyo ang inyong uh, buhay dito sa abroad.
Tapos na yung ligaya ng day off. So, oras naman ng uwian. Kahit papaano guys, nakapag-relax, nakipagkwentuhan sa mga uh, sisters in Christ. Ito lang naman ang ginagawa namin guys, mag-ikot, mag-explore dito sa Hong Kong at makipag-meet sa aming mga community para mag-enjoy, eating together.
After mass guys namin, yun, mag o kainan na, o may mga activities kaming gagawin.
Dahil ngayon ay tapos na ang gabi na naman.
Kung wala naman,
So tapos na yung ligaya. Alam mo you guys, kahit ganito na mahirap man magtrabaho sa ibang bansa, pero dahil ito'y lugar na pinuntahan namin ay open city, malaya. So hindi po makaramdam ng boring or nalulung-, nalulungkot lagi kasi kahit papaano eh mayroon po kaming one day na makapagpahinga. One day day off. Ayan na guys, o diba? Magbayad. Ah! <laughs>
<laughs> nagulat ako. Ay.
Yan na guys. Actually, dito yung nawala yung aking wallet. Na ayan guys, oh, pero nabalik, eh diba? Diba guys, ayan oh. Walang imposible kay Lord.
Kapag taos-puso kang naniniwala at nagtitiwala, ay anuman ang mga pagsubok or an- sa buhay mo ay darating ang araw na ayan, pagpalain ka at babalik anong mayroong nawala sa'yo. Ayan guys, so tara, tayo'y uuwi na.
Alam mo guys, ay napakaswerte ko dahil ang nakapulot ay ang uh, lalaking Chinese at nagawa niya ibalik ang aking wallet.
Ayan.
Thanks God. Maraming salamat kay Lord kasi dininig niya yung aking dasal. Kasi nandun kasi mga I D ko guys sa wallet ko eh. Kaya maraming salamat kasi mayroon pong mabuting puso na taong nagpulot sa aking wallet.
Maaga.
Kaya kayo, lagi kayo mag-iingatan ang inyong mga gamit. Okay guys, magtawid muna tayo. So, ayan. At lagi rin kayong mag-ingat sa mga kapwa ko O F W. Kahit sa Pilipinas, lalo na ngayon, uh, may school na. Lagi kayong mag-ingat bago kayo magtawid. Tingnan nyo muna kabilaan. Kasi minsan nagpaparorot lang talaga dyan sa Pilipinas. Dito sa Hong Kong kasi talagang nagpapalo talaga sila pag nag-red light. O, hindi tulad dyan sa Pilipinas, parang mga abusado, parang hindi tinuruan ng mabuting asal.
Ayan guys, yung electric tram.
Kaya marami talang disgrasya dyan guys. Kaya sa mga estudyante, ingat-ingat para malayo kayo sa disgrasya. So ayan guys, yung tram at uh, three dollars lang yung pasahe. Ang ganda kaya mag-ikot dyan guys. Iikot ka dulo to dulo, eh three dollars lang yung babayad. Uh, sana magkaroon din sa Pilipinas kasi napakahirap ang buhay Pilipinas na.
Guys, alam nyo, dito sa Hong Kong, hindi namin minsan maramdaman yung hirap sa trabaho. Kasi kahit dyan sa Pilipinas naman guys, naghihirap naman ang trabaho doon eh. Mas mahirap pa nga yung trabaho minsan dyan sa Pilipinas. Lalo na kapag farmers ka or ano, or isa kang uh, sales lady. Tumayo ka ng buong araw. Tapos, mababa pa sahod mo. Although, nandito din kami tumatayo ng buong araw sa kakatrabaho. Pero kahit papaano eh, solid naman. At nakapagpahinga after one week. Nakapag-enjoy.
Lahat namang trabaho ay mahirap. Ang kalaban lang kasi minsan ay oh, homesick. Of course, hindi naman talaga dito mo makita yung pamilya, lalo na sa mga nanay na may mga anak. Ay, ay mama. At nahirapan lang yung mga kapwa natin mga kababayan o mga O F W sa ibang bansa like sa Middle East. Minsan doon po yung hirap na trabaho.
Diyan sa Pilipinas guys, guys, mas mahirap pa ang trabaho dyan bukod sa mura ang mga sahod. Eh, hindi naman lahat ng mga employer dyan ay mabuting puso. Marami pong pumupunta kay Sir Raffy Tulfo na nagsusumbong na wala silang D O P, konti lang yung sahod, wala silang mga S S. Kaya yun, napaka sobra ding hirap sa Pilipinas kaysa abroad. Although homesick at uh, malungkot, kalungkutan ang aming kalaban, pero mas gustuhin pa namin magtiis sa lungkot kaysa dyan naman na malaya ka nga, masaya ka nga, eh wala ka nang malamon, wala ka naman ipakain sa pamilya, wala ka namang ibigay magandang buhay sa iyong mga anak na nag-aaral.
Okay guys, pasok tayo at bibili tayo dito kung mayroon tayong nagustuhan. Yan sa Cotton On guys. Kaso pang bata pala to. Uy, naka-winter clothes na sila. Ang aga naman mag-winter clothes.
With the Kinder, Braver Together tag, we really want to remind people to lead with the values that we believe in. So lead with kindness, lead with bravery, and do it together. From now until October tenth, a hundred percent of proceeds from Cotton On Foundation products and donations will support Born This Way Foundation in sharing mental health resources and inspiring a global movement of kind action.
Ang ganda nito pero cotton. Hello. Wala silang ano,
Let's build a kinder, braver world together.
dress. Daming tao guys kahit gabi na. Yun kasi labas ng mga uh, ano dito. Mga Chinese pag gabi na, saka na sila magala. Ayan na guys, sasakay na tayo sa escalator going home. Ito lang naman yung sakayan ko guys, yung escalator. Ayan, tinan mo, daming tao, di ba?
Yan lang talaga yung sinasakyan namin guys. nineteen ka pieces na escalator, ganun kahaba. Na. Mula dito.
Ayan guys, laking tipid ito ng nakatira dito dahil ito lang yung sinasakyan namin, yung escalator.
Ay.
Sobrang haba ito guys, kung hindi mo bilisan yung inyong paglalakad ay thirty minutes. Pero kung mabilis yung paglakad mo ay twenty minutes lang guys. Ang hirap lang kasi kapag pababa.
Uh, nineteen escalator yan guys.
Kaya lang guys, kapag yung pababa na, na walang escalator, sobrang hirap. Yung hindi ka makapagmadali dahil puro step po yun guys eh. Kunti lang yung walang step, so kailangan mo rin mag-ingat maglakad. Hindi tulad kapag may escalator, oh, mabilis kang maglakad. Oo, yun ang nagka, ano, sa paglalakad kapag yung oh, pababa. Eh, pataas kasi guys, may oras itong escalator. O, sa hapon at sa umaga. So, hindi aga, hindi pareho yung akyat at baba. Ang kala, ang kagand-, kagandahan lang dito ay malaking tipid. Katulad namin guys, malaking tipid ito para sa akin. Kasi kung sasakay ka ay oh, eight dollars sa minibus. Pero minsan sumasakay ako guys kapag ako'y na-late at walang time na maglakad. So ayan na guys, uh, ito yung aming nilalakad.
May Thailand restaurant.
Okay guys, maraming salamat sa suporta ninyo sa panood ng aking mga vlog. Ay ito kahit papaano ay oh, unti-unti nang lumalaki yung aking subscribers. Maraming salamat and God bless. See you my next vlog. Bye! I love you guys.